Hello, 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 hello. What's up, what's up, what's up, what's up, madlang people? Hello, mga ka-idol. Andito ako ngayon sa Hadika. Nagbabantay ng aking mga alaga. Naglalaro sila ngayon. So, tamang vlog-vlog muna ako ngayon kasi wala naman akong maipost-post. Ay, nako. Bakit ganito? Wala na naman akong natatrabaho. Okay lang. Kaupo naman. Parang nagpapahinga na rin. Masakit din ang siko ko eh. Masakit na rin ang siko ko. Ahem, ahem, ahem. Mga anak, mga alaga ko nagchuchubibo. Aking mga alaga nagchuchubibo. Ano mga alaga ko ba yun? Oo nga, mga alaga ko nga yun, nagchuchubibo. <laughs> Ang hirap talagang maging isang mahirap. Bakit ganun? Gusto ko nang umuwi. Namimiss ko na mga anak ko. Namimiss ko na mga magulang ko. Miss ko na ang pamilya ko. Namimiss ko nang mahiga sa higaan. Namimiss ko na lahat yun. 1 year na lang. Isang taon na lang. Uwi na ako. Isang taon na lang. Tiis-tiis na lang. Namimiss ko na sila. Namimiss ko na sila. Isang taon na lang. Sige na. Ako ay nag-ano lang, nagsingit-singit lang. Nagsingit-singit lang ako ng ano, ng vlog-vlog. Kasi wala pa ako na ipopost. Simula pa nung isang araw ata. Wala pa ako na ipopost kaya bye-bye na muna. Bye-bye. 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 Bye. Mwah.